Piso price pero ganito karami? Ayan nga ang natsyempohan namin dito sa Malabon. Naka-piso fries sila. Yun nga lang, nitong araw lang sila nagpiso price. Pero huwag kayo mag-alala guys dahil swak pa rin sa budget ang mga fries nila dito. Pero quality. Eto nga pala ang kanilang menu. Meron silang tig 59 pesos na fries. Eto ang solo fries na may 10 flavor na pwedeng pagpilian. Pero ang pinili ko nga eh yung pambato at pangmalakasan nilang flavor na honey butter na sigurado magugustuhan mo ang lasa. At kung mahilig ka naman sa mga Japanese food at madalas ka makatikim ng wasabi, eh meron silang wasabi flavor dito. Literal na wasabi ang lasa nito guys. Maire-recommend ko to sa mga madalas makatikim ng wasabi. At kung magjowa kayo o magtropa, meron silang barkada fries dito na pwede ang dalawang flavor, 119 pesos. Pero ang isa nga sa nagustuhan ko dito guys, meron silang fries na may chicken pops. Malasa yung laman at malambot. Tapos ididip mo pa siya sa dip sauce, ay panalo. Sa halagang 88 pesos eh matitikman nyo na. Meron din pala silang apat na klase ng dip sauce dito guys. 10 pesos eh may dip sauce na ang fries mo na sigurado mag-e-enjoy ka lalong kainin to. Kaya sa mga fries lover dyan, eh try nyo na ang mga fries sa PapaFries. Kaya kung may malapit na branch na PapaFries sa inyo, eh try nyo na. Open for franchising din pala sila guys. For more details, message na lang kayo sa kanilang FB page. Located pala ang PapaFries sa Halaan Ali Street, corner Pampano Street, Longos, Malabon City. Nasa search din sila sa Google Map at malapit sila sa mga school. Sa Macario Asistio, Longos National High School at sa CMU. Nag-o-open sila ng 3 PM to 11 PM kaya kahit sa gabi eh makakapag-FT ka ng fries. Guys, nandito nga pala kami sa may Malabon, no? Kasama nga pala si Madam Charlotte. Bali, may nadaanan nga pala kami dito ng mahabang pila. Dahil na curious kami, nilapitan namin tapos binigyan kami ng ticket.
Bigyan kami ng ticket.
Sakto nga pagdaan namin dito ngayong April 6, 3 PM start ang kanilang piso price. Ayan, pupuntahan natin yan.
Let's go.
Ayan, oh. <laughs> Ayan.
Ito yung akin, oh.
Ito yung PapaFries guys, oh. Piso lang yung kanilang fries. Ayan. Ito yung pilang haba, oh. Ayun, oh. Ito nga pala yung kanilang piso price, no? Bali 59 pesos to, pero dahil piso, piso lang siya.
Piso lang siya.
<laughs> 59 pesos, ano siya? Solo.
Solo.
Tapos ang pinili kong flavor, honey butter. Pero may 10 flavor dito pwede mong pagpilian. Pero ito yung titikman natin, kanilang honey butter. Tikman na natin.
Kung naririnig ko, crispy ah.
Crispy, malambot yung loob. <laughs> Bagong luto, man.
Bagong luto, man.
Honey butter na honey butter talaga yung lasa niya. Kada subo mo, baka di mo mamalayan na mauubos mo na to eh. Diba?
Mismo.
<laughs> Okay to guys, oh. Magugustuhan to ng mga girlfriend nyo. Kapag ginto yung girlfriend nyo, ito yung bigay nyo. Bilhan nyo siya ng ganito. Sarap nito. At saka guys, sabi sa akin ng may-ari ng PapaFries, eh, hindi, talagang pinag-aralan nila yung paggawa nila sa mga flavor ng fries, yung mga powder. Hindi siya yung tulad ng ibang french fries na nakikita natin sa mga tabing kalsada. Ito quality, di ba? Talagang pinag-aralan nilang paggawa ng mga flavored powder nito. Meron din siyang dip sauce guys, bali 10 pesos lang to, no? Yung gantong dip sauce. Ayan, bali ang binili kong dip sauce sa kanila, yung kanilang garlic mayo. You know, ididip mo yan dito. Wow.
Gumagay siya sa honey butter ah. Sarap na ito ah. Garlic mayo. Bali, ito nga pala yung wasabi. Diba kakaiba? French fries na flavor na wasabi. Bali, dalawa nga pala yung kanilang seasonal flavor dito. Meron silang chili barbecue tsaka wasabi. Ito yung pinili ko guys. <laughs> Yung wasabi nila. Kakaiba yun, no? Kulay green na french fries. Tikman natin. Wasabi. <laughs> Malalasa mo yung wasabi, yung tapang ng flavor ng wasabi niya. Kaya sa mga mahilig dyan sa mga Japanese food, oh, try nyo to. Yung lasa niya, hindi siya matamis. Talagang lasang-lasa yung wasabi niya. Pero okay lang, hindi siya yung gaano katapang. Try nyo rin to. Bukod nga sa piso price na binili ko dito sa kanila, syempre nag-order din ako ng kanilang wasabi flavor. Bali di na to piso ah. Di na yan piso.
Hindi na.
Kung natatapangan kayo sa flavor na ito, dapat ano, partneran nyo siya ng dip sauce. Ayan. Guys, yung kanilang barkada size, 119 pesos. Kaya kung magbabarkada kayo, ito yung bilhin nyo. Bali, dalawang flavor na siya guys, no? Dalawang flavor pwede mong piliin dito.
Anong flavor yan?
Ito yung kanilang chili barbecue, tsaka barbecue.
Yun oh.
Bali, isa nga to sa kanilang seasonal flavor, no? Itong chili barbecue nila. Tikman na natin. Ayan. Sarap. Sarap nito. Tapos guys, umorder din ako ng isa pang dip sauce, 10 pesos. Ito yung kanilang spicy sauce.
Spicy sauce.
Diba? Chili barbecue. Tapos chili sauce.
Tapos, yun oh.
Nautal na ako ah.
Nautal ka na, kuya.
<laughs> Medyo may spicy flavor nga talaga siya. Hindi basta-basta.
<laughs> May palo yan.
Dumoble yung anghang. <laughs> Mga spicy lover dyan guys oh. Ganito yung gawin nyo. Pag-order kayo ng chili barbecue, tapos dip sauce na spicy sauce.
Sarap.
Hop. Ito naman oh. Barbecue flavor.
Barbecue.
Lasang barbecue, syempre barbecue flavor siya eh. Diba? Okay rin. Okay yung kanyang flavor. Sausaw natin sa spicy sauce. Try nyo yung ano, mga fries sa PapaFries. Panalo. Guys, ang malupit nga dito, meron din sila ditong chicken pops. Ayan oh. Tapos may french fries pa yan. Bali doon sa may chicken pops, pwede mo rin siyang pilihan ng flavor. Bali ang pinili ko ay barbecue. Ganon din sa price. Pero pwedeng magkaibang flavor yon. Diba? Tikman natin. Ang lambot. Panalo to sa cravings mo ngayon ha. 88 pesos, ganito nakalaki. Meron din malaking size, 148 pesos.
Lambot niya, no? Bumili nga pala ako ng isa pang dip sauce, guys. Bali, ito nga pa rin kanilang ketchup mayo. Ayan, try natin. Dip natin yan dyan, oh. Wow. Yummy. Oh.